Ayun guys, Merry Christmas. Ito lang ang handa namin. Lalagyan ko yan ng kaunting star margarine guys. Ayan. Papakuluan ko. Hindi ko alam kung anong luto to. Basta, alam niyo naman, si Mami Roslyn yung mahilig talagang mag try. Try ng mga kung ano-ano. O, di ba? Tapos, may kaunting toyo yan guys. Ayan. Kaunting toyo. Pakukuluan natin yan ng dahan-dahan lang. May asukal yan guys. Asukal. Yan. Hindi ko na alam guys kung anong luto yan. Basta itatry ko lang. Mamaya, i-reveal ko sa inyo. Titikman ko kung masarap. Basta experiments ko lang yan. Mahinang apoy lang yan guys. Ang dapat. Saka lagyan nyo ng, <clears throat> yan, paminta. Konting paminta, konti lang. At mayroon nga pala dito guys na ano, powder garlic. Powder garlic. Sasama natin dyan sa pinakulo. Ayan guys. Ay! Lagay ko sa takip guys, nanigas na. Pero dagdagan ko yan guys. Ayan yung powder garlic. Ayan guys, may... At saka, siyempre guys, mayroon pa yan ganito guys. Keso. Yan. Keso guys. Ah, alam ko sigurado, masarap yan mamaya. Manood na lang kayo guys. At i-reveal ko sa inyo kung gaano kasarap. At siyempre guys, lagyan natin ng kaunting asin. Ayan, may asukal yan guys, may konting asin. Para balanse. O, di ba guys? Yan, pakukuluan ko yan dyan guys, hanggang sa lumambot siya. <laughs> Ayan na yung chicken nga. Lagyan yan eh. May keso, may cheese yan. Ayan, ang experiment ko na hindi ko alam ang tawag niyan. Ay, may handa rin ako. Ayun guys, gumawa ako ng sauce niyan, yung pinakuluan ko sa kanya. Ayan, paligo natin yan dito guys. Oh, yan, pwede yan sa usawan. Naku guys. Ay, sarap. Oh, asa ka pa. Lutong delicious. Ayan, may mga ano pa yan guys. Oh. Ayan. May cheese.
Ang sarap ng sausawan niya, guys. Ah! <laughs> Ay, naku. Ayan. Ah, oh, di ba? Sariling luto ko lang yan, guys. Sarili lang. At matikman na nga natin yan. Sabaw pa lang, ulam na. <laughs> Sabaw. Sausawan yan, guys. Mmm. Hindi ko alam, guys, kung anong luto yan. <laughs> Basta ginanyan ko lang yan. Alam nyo, pinakuluan ko lang yan. Complete ricado. At linagyan ko siya ng star margarine, gatas, cheese. Yan. O, di ba guys? O, anong luto yan, guys? Hindi ko alam. Basta ginawa ko lang yan. Maiba naman. Panigurado. Panigurado, hindi ito maiubos. Oh, diba guys? Ay, nako. Mm, anday. Parang gusto ko nang kainin, guys. Pero guys, para ano, para ma-try na natin, guys. It, ito lang, ito lang, maliit lang. Maliit lang titikman ko. Titikman ko lang itong maliit. Ayan, ayan, ayan. Ay, nako. Tikman ko lang yung maliit, guys. Mmm! Sarap. Ay! Sigurado. Baka yung sauce ang maubos niyan mamaya, guys. Mm. <laughs> Ay, yan lang handa ko, guys. Sa kabiko. Di ko na kaya pang pigilan. Gusto na kitang tikman. Kahit liig man lamang. Ako'y naglalaway na sa'yo. Eh, kahit liig man lang. Eh, ah? Ah. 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 Hindi na talaga kita kayang pigilan. Hmm, naglalaway <laughs> ako sa'yo. <laughs> Ah. Sarap. <laughs> Hindi ko na kayang tiisin. <laughs> Sarap ng sauce. Mm. <laughs>